So yung makulay na buhay mga kaigan, dito tayo sa palengke. So yun, pipick up tayo ng karne bago tayo pumasok sa kusina ni Kabelly. So meron tayo kasama si William.
Good morning.
So pick up muna tayo ng karne. So may kukunin tayong lechon belly dito. Tapos bibili na rin tayo pang ulam. Boss, kumusta?
Oh, ano nangyari, boss ko?
Pamayaran ako kay. So mga kaigan, nabili na rin tayo ng liempo natin gagawin natin sa kusina. Tapos bumili na rin tayo ng manok. Yung manok natin is sa kalahati yata. Pangulam natin ay adobo lang. So yung mga kaigan, nakabili na tayo. Nakabili na rin tayo ng ulam natin. Ano na lang kung ano luluto natin sa manok. Yung mga resibo. Diretso na tayo sa farm. Ay, sa kusina. So mga kaigan, diretso na tayo sa kusina ni Kabelly. So kasama pa rin natin si William. Time check tayo. 9:46 po ng umaga. Thank you, thank you. Yung mga kaigan, papunta na tayo ng kusina ni Kabelly. Diyan tayo dumaan. Mga kaigan, nandito na tayo.
Yung mga kaigan, nandito tayo sa kusina ni Kabelly. So yun, bubuksan lang natin yung pintuan. So yung mga kaigan, nandito tayo sa kusina ni Kabelly. So yun. Ayusin lang natin dapat ayusin. Yan, kasama pa rin natin si William. Wala pa si Tita Bless. So yun, sila Ingo, mamaya pang darating yan, mga 11:30 o 12. Ayun. Abangan niyo kami sa maghapon na ito mga kaigan. Tulungan niyo kami sa maghapon. So yun. Tingnan natin kung ano nangyari, kung marami kakain o wala. So yun. Yeah, mamaya na lang. Hintay. Mag-ayos muna tayo mga kaigan. So yung mga kaigan, meron na tayong first customer. So yung time check tayo, 10:15. So yung customer natin galing pa ng Malolos, Bulacan. So hintayin lang natin yung ating order. Thank you po. So yung mga kaigan, dumating na yung ating order. So meron tayong order na dalawang lechon belly, isang B2, isang B1, kanin salad, tsaka isang pizza rice cake. Ano? Ito. So yun, gagawin lang natin mga kaigan. Thank you. So mga kaigan, ito na po yung ating order. So yun. Lechon belly.
Dati po maraming tao dun kasi
Ito yung ano natin, biba, bitang garo. So yung lechon belly.
Yung cellphone ko lang, dati gamit ko.
Lechon belly again. And lechon belly. Lechon belly with Hungarian. So yung mga kaigan, nagustuhan yung ating lechon belly ng mga bisita galing pa ng Malolos, Bulacan. So yun, nagpa-order pa silang dalawang sharing takeout. So dito na lang natin nalagay yung mga ano nila. Sharing takeout, yung 400 grams. Dalawang ano, dalawang sharing. Thank you. So yung mga kaigan, meron tayong customer dito. Galing pa ng
Masantol, yan.
Masantol, Pampanga.
Malolos sila.
Malolos.
Oo, yan.
Sir, hello po. Gandang tanghali po. Shoutout po kayo, sir.
Oh, sige.
Sige po.
Shoutout ko yung mga naiwan ko kasama. Sa Aba, si Lyndon Reyes. Hello. Si Mario Chua.
Hello po.
Tsaka yung mga kaibigan namin sila, Mr.
Shoutout po.
and Mrs. June Permanes and Beth Permanes.
Yes, shoutout po sa inyo.
Oh. Lahat ng mga kasamahan ko dyan, hindi ko na babanggitin lahat.
Po kayo sa kusina, sabi.
Opo.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Ma'am kayo, ma'am sir. Shoutout po. Okay lang. Hello po. Ma'am sir, thank you po sa pagpunta sa kusina ni Kabelly. Thank you, thank you po. Tita, shoutout po kayo.
Shoutout po yan kila sir and ma'am.
Thank you po.
Thank you po.
Sir, thank you po. Maraming salamat po. Thank you. So yung mga kaibigan, ang ulam natin ngayon is ito yung nabili natin sa palengke kanina. Tapos ginigisa ni Nico sa Cebu.
Bawang, sibuyas, luya, kamatis. Mga kaibigan, hintayin natin mag-golden brown yung ating ginisa.
Tapos lalagay na yung ano, itong manok. Yan. Tapos yung gulay, pinalengke pa ni CJ. Hintayin natin. Ito yung lechon belly natin nasa ano. So mga kaibigan, time check tayo, 12:28 ng tanghali. So yun. Kahapon na po, kakain na tayo. Niluto ni Go. Yan ang ganda ng sabaw mga kaibigan.
Di ba kami mag-iyaw tayo na? Dito nga kami ulit.
Dito. Dito. So yung mga kaibigan, meron tayong customer galing pa ng
California.
California.
Hindi ko alam.
<laughs> California lang po, di natin alam yun. Basta yun. <laughs> So meron silang order na sisig tsaka sharing na laing. Tapos meron silang paluto silang steak na T-bone. Ayan. Tapos ito na yung sisig nila. Yung sharing na laing. So mga kabelly, ito na yung ating B1. Lechon belly with Hungarian sausage. Tapos ito yung ating sharing. 2, 4, 3 people. And
Sa kusina.
T-bone. Tapos special sisig. So yung mga kaibigan, meron tayong customer. Hintayin lang natin yung ating order. Gagawin natin. So yung time check tayo, 3:12 na nga po mga kaibigan. Thank you.
Mga kaibigan, ito na po yung ating T-bone. And lechon belly. So mga kaibigan, meron tayong order na dalawang baby pack.
Ay, Baby pack mga kabeli.
Sorry. <laughs>
Thank you.
So yun mga kaigan, kakain na po. Ayan.
Sabaw. Sabaw, sabaw.
Sarap ng ano.
Yan. Perfect yan.
Ayan, sabaw, ito yung pa ng ano.
Maasim tsaka matamis.
Ito na.
Kakain na.
Yay!
Ho, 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 dyan.
Ho, ho, hoy!
Saan galing ka dyan? Saan galing?
Hindi, yung bola, ano ito? Thank you po, thank you po.
Kain na po. So yung mga kaigan, meron tayong order na sisig. Tapos yung lechon belly. Lalagyan pa ng rice yun. Tsaka veggies. Veggies. Yo, ganun Jade.
Ito kami, kain ka rin. Deserve.
Ha? Deserve. Deserve mo yan ako.
Deserve ko yan.
Lechon belly. So yung mga kaibigan, papaalam na po tayo. So yun, thank you, thank you. Maraming salamat po. So, yan, sa maghapon. Thank you, thank you po. Paalam lang tayo kay Tita Bless. Tita, mauna na po kami. Thank you po.
Sige, ingat ka dyan. Ingat kayo.
Diyan. Sir, shoutout po.
Yes, shout out.
Shoutout po, sir. <laughs> Sabi niyo po.
Okay lang.
Okay na po, sir.
Shout out, shout out.
Shoutout po.
Kay Kabelly.
Yan, galing pa po ng Cabanatuan.
Sa team ng Cabanatuan.
<laughs> Thank you po, sir, pagpunta sa ano, kusina ni Kabelly.
Oo.
Yan, thank you, thank you po. Tita, thank you po.
Ingat, ingat kayo.
Mauna na po kayo, mag-out na po.
Bye.
Opo.
Bukas na lang ulit.
Tapos na po.